Sa gubat na may salamang kulay, may mga alitap-tap na naghahabulan. Si Prinsesa Lila ngayon ay nagplano ng saya, isang party ng kaarawan.
Kami lumilipad, Poko tumatalon sa tuwa. Si Prinsesa Lila umiikot, nagwiwisik ng kislap sa hangin. Si Poko kumakampay, mga lobo'y lumilipad paakyat sa langit.
Kulay rosas na cupcake, umiilaw na parang bahaghari. Si Lila'y umaawit saya, bawat wish ay kanyang binibigkas.
Garbage viral part, perfect for kids. Happy birthday, birthday, birthday bash!
May magic friends at dragon.
Splash! Itaas ang kamay, umikot ng mabilis. Fairy Dragon birthday bash, halina't makisali.
Confetti rain sparkles swirl, Poko wiggles cutely. Lila waves her wand, giant rainbow cake grows huge. Baby Poko blows candles and only tiny fire sparks come out. Kids love
this cute moment. Mga lobo na hugis bubble, lumilipad sa kalangitan. Si Poko hinahabol lahat, pero sila'y palipad ng palayo. Si Lila ay gumagawa ng bituing wish, liwanag ay kumikintab. Nagpapasaya sa kagubatan, ginagawang gintong mas maliwanag.
Happy
birthday, birthday, birthday bash! Tayo'y kumanta, sumayaw ng sabay-sabay. Pakpak ng fairy, tawa ng dragon, sa mahiwagang birthday bash ngayong araw.
Maligayang bati, Poko mahal. Magkikita tayong muli sa susunod na taon.
Hello mga anak, ito ang Sunny D's Target. Natutuwa akong napanood mo ang video na ito ngayon. Salamat sa pagsama sa akin sa kawili-wiling pakikipagsapalaran na ito. Kung nagustuhan mo ito, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button para makapanood ng higit pang Hungkwiraan videos. See you next time.